Nang dahil sa naitalang pagtaas ng kontribusyon sa Pension Booster Program ng Social Security System, inaasahan ng ahensya na aabot ng halos one hundred forty billion pesos ang net income ng S S S na higit pa sa initial target ngayong taon. Si Rod Lagusad para sa detalye.
Aabot sa dalawa hanggang tatlong bilyong piso ang inaasahang madadagdag sa makokolektang kontribusyon ng Social Security System ngayong taon. Ayon kay S S S President and C E O Rolando Macasaet, ito'y dahil sa inaasahang apat na milyong bagong miyembro ng S S S. Kasama sa nakatulong dito, ang mataas na kontribusyon sa programang Workers Investment and Savings Program o W I S P na sumailalim sa rebranding at tinatawag na ngayong Pension Booster na mas madaling maunawaan ng publiko.
Because of our executives ho, who, who uh, initiated this, indeed po, the, the response was super positive. As I understand it, dati ho, the deposits for W I S P or the pension booster was only about forty million a month. I think we're hitting over a hundred million a month already.
Patuloy naman ang pagpapalawak ng S S S sa bilang ng mga miyembro nito. Kabilang na dito ang pagsama sa mga barangay official na hindi sakop ng G S I S at maging ang mga job order at contract of service ng mga manggagawa sa mga lokal na pamahalaan. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, mahalaga na nailalapit sa mas maraming Pilipino ang programa ng S S S.
Ang S S S kasi ay uh, talagang mekanismo para sa social protection. So doon sa mga nangangailangan yan, dapat talagang ma-reach nila as much as possible yung mga areas na nangangailangan ng ganyang klaseng serbisyo.
Kasabay nito, inaasahan naman ng S S S na aabot sa one hundred forty billion pesos ang magiging net income nito ngayong taon. Mas mataas na unang target ng ahensya na nasa one hundred billion pesos. Base sa datos ng S S S as of July, higit fifty-six billion pesos na ang net income ng S S S. Malaking bahagi nito ang mga kontribusyon ng mga miyembro at maging ang mga investment ng S S S. At para magawa ito, inilipat ng S S S ang branches nito sa iba't ibang bahagi ng bansa sa mga mall kung saan walang sinisingil na upa. Samantala, kasabay ng paggunita ng S S S sa sixty-seventh anniversary nito, inilunsad ng S S S ang kanilang enhanced logo at ang redesigned website na user-friendly at may dedicated page para sa mga O F W. Habang pinarangalan naman ng S S S sa mga katuwang nito pagdating sa mga programa ng ahensya, kabilang na ang P T V na kinilala bilang Best Media Partner ng Broadcast National Category sa Balikat ng Bayan Awards. Ito'y dahil sa kontribusyon ng network sa pagbibigay ng mga mahalagang impormasyon sa mga miyembro, pensioners at iba pang stakeholders pagdating sa mga programa ng ahensya. Personal na tinanggap ni na P T V General Manager Toby Nebrida at P T V Anchor Diane Querrer ang naturang pagkilala.
It's very important that uh, We are reminded uh, of our mandate to provide uh, adequate, immediate information that helps uh, our people. At uh, bahagi ito ng uh, ating mandato na tulungan ang lahat ng mga ahensya ng ating pamahalaan. At kasama rito ang ating uh, S S S.
Ayon kay G M Nebrida, magpapatuloy ang suporta ng network sa mga programa ng S S S. Kasama din sa kinilala ng S S S ang iba't ibang collection, disbursements at accredited agents ng ahensya, kasama na ang mga top employers. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.